Yan, ginisang sitaw, guys. Sitaw tayo. Mamaya, lagyan ko ng tokwa yan. Yan lang muna ang ulam natin for today. O, punta tayo dito. Ayan, dito lang ako, guys. Yan, nanood TV. Ayan, aking lamisa, cute. Ayan ang aking kwarto. Tapos dito yung aking garden. Yan ang garden natin. Malalaki na ang tanim ko. Ayan. Malalaki na. Salamat naman, wala nang ulan. Ayan, good morning lang sa lahat. Thank you. Ang ganda ng ano no, paligid. Puro green. Yan ang maganda sa paligid na puro green. Fresh. Fresh. Yan mo yung kamatis ko. Mamunga na yan, guys. Oh, kanindot oh. Yung iba maliit pa. Yan, pero yung talong ko, guys, lumaki na doon sa likod.